Iginiit na simpleng hindi pagkakaunawaan lamang nila ni Jellie Aw ang nangyari. Humingi ng paumanhin si Jam Ignacio, isang negosyante, sa kanyang fiancé na si Jellie Aw matapos ang isang insidente kung saan inakusahan siya ng pambubugbog habang sila ay nasa loob ng sasakyan. Sa isang eksklusibong panayam kay Ignacio na isinagawa ng GMA Integrated News, inamin niyang nais pa rin niyang ituloy ang kanilang pagpapakasal. At binigyang diin na hindi siya nagtatago mula sa mga autoridad. Ayon sa kanya, naghintay lamang siya ng tamang pagkakataon upang magsalita ukol sa insidente at humarap sa publiko upang humingi ng tawad. Ipinahayag ni Jam na siya ay labis na nagsisisi sa nangyari at humingi ng taus-pusong paghingi ng paumanhin kay Jellie. "Humihingi ako ng tawad, pasensya na talaga," ani Ignacio. At idinagdag pa niyang hindi niya itinagong ang insidente kundi hinintay lamang ang tamang pagkakataon upang magbigay linaw. Ayon kay Jam, ang insidente ay nagsimula dahil sa